Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po OFW around the world, hello, good morning po sa inyo mula sa Kuwait. No? Pag-uusapan natin ngayon itong may isang kakandidato pagka Vice Mayor sa Isabela. Eh, kinasuhan ng Comelec. Bakit guilty ba kayo? Dahil sa paglabas ng kanyang video na kung saan ay pinapakita niya kung paano dayain ang eleksyon ngayong Mayo sa senatorial election, pati mga lokal. So ngayon, kung ikaw, ayon dito sa balita, ang balita ngayon, kung ikaw ay botante at may planong bumoto sa darating na halalan, tumutok ka sa kaganapang ito. So yun, si Comelec, Comolection on Election na si George Garcia, sinampahan ng kaso si Attorney Respicio dahil umano sa poll manipulation video. Dahil ba sa poll manipulation video or talagang nabuking? Or binuking lang ni Attorney Respicio kung paano ninyo dayain ang eleksyon, ang boto ng sambayanang Pilipino. Instead na iboto doon sa PDP Laban Vote Straight ay mapupunta sa mga basurang mga kandidato ni BBM. So ayun pa dito sa gitna ng tumitinding diskusyon sa kalayaan sa pagpapahayag ng isang kandidato sa pagkabise alkalde sa Isabela, ang sinampahan ng kasong cyber libel, paglabag sa Cybercrime Act, matapos niyang ilabas ang isang serye ng Facebook video na nagpapakita kung paano maaaring i-hack ang automated counting machines or ACMs ng Comelec. Ay sus, Comelec. Ginawa na po ito noong 2022 presidential election ni Bongbong Marcos. Buhay na nagpapatotoo dyan si Attorney Glenn Chong na hindi nga pinapabulaanan ng Malacanang kung totoo ba or hindi totoo ang sinasabi ni Attorney Glenn Chong. Nakipagsabwatan si Liza Marcos kay Roger Peñate na may-ari ng Smartmatic. O ngayon, anong nangyari sa Smartmatic? O, di ba? Nahatulan sa Amerika sa pandaraya. Eh, di, kumuha sila ngayon ng Miru doon sa South Korea. Eh, binulgar din yun ni Cong Marcoleta na may mga bribery doon. Tumatanggap si Garcia ng mga pera, di umano. Ilang bank accounts yun. Para lang siguro kunin ng Pilipinas ang Miru kaya nagbigay ng pera di umano Para yun ang gagamitin sa eleksyon ngayong Mayo at dadayain ang boto ng taong bayan. At ito ngayon si kabayan na ito na si Respicio or Attorney Respicio ay kinasuhan, tatanggalan ng dahil abogado, tatanggalan ng lisensya, i-disqualify sa COMELEC at kung ano-ano pa. <laughs> Guilty? <laughs> Sa isang hakbang na kinundena ng ilang sektor bilang panunupil sa kalayaan sa pagpapahayag, Task Force KKK sa halalan ng COMELEC ang nanguna sa pagsasampa ng kaso laban kay Attorney Jerel Harold Respicio sa City Prosecutor's Office ng Maynila. Kasabay nito, naghain din ang COMELEC ng disqualification case, disbarment case at petisyon sa PRC para tanggalan or tanggalin ang kanyang CPA license. Diyan kayo magaling. Kapag nabubuking kayo sa inyong mga kahayupan, kababuyan na ginagawa sa taong bayan, ganito yung ginagawa ninyo sa mga taong nagpapahayag or naghahayag ng kanilang mga saloobin or mga tawag dito, pagkadismaya sa gobyerno ni Bongbong Marcos. O dahil ngayon na bulgar sa taong bayan ang plano, na which is alam naman talaga natin na dadayain ni Liza Marcos ang eleksyon ngayong 2025 na to, senatorial. O para magiging kasabwat nila yung mga bulok na mga kandidato, ang iba dyan doon na tinutubuan ng tahod kagaya ni Tito Sotto, ni Ping Lacson, eh, hindi nga nila maipaliwanag, masabi sa sambayanang Pilipino kung anong nagawa ni Tito Sotto sa loob ng 30 years ng bilang senador na napakinabangan ng taong bayan. Manny Pacquiao, wala. Lahat sila dyan, mga halos karamihan, re-electionist, wala silang maipagmamalaki or pinagmamalaki na dapat silang iboto ng taong bayan. Dahil ganito yung mga nagawa nila, ganito, gano'n, napakinabangan ng sambayanang Pilipino na umunlad ang kanilang mga buhay, wala. Mangangako ulit ang mga putang ina ng mga kandidato ni Bongbong Marcos. So ngayon may nagsiwalat, eh sasabihin, eh, sabi nitong si George Garcia na chairman ng Comelec on Election ay hindi daw ito usapin ng simpleng kritisismo kundi isang banta sa kredibilidad ng eleksyon. Bakit? Kailan pa nagkaroon ng kredibilidad ang eleksyon sa Pilipinas na halos kada eleksyon na lang may dayaan? Aminin man ninyo sa hindi, kahit nung panahon ng pagtakbo ni dating Pangulong Duterte, dinaya din yon. Na kung saan si Mar Roxas ang pinakakulilat sa mga survey dati. E bakit siya yung <laughs> sumunod kay Duterte? Di po ba? So ngayon, sabi pa niya dito, ang eleksyon, George Garcia, wala ng kredibilidad. Dahil alam na ng taong bayan na nuknukan ang pandaraya ninyo ngayong darating na halalan. Bakit nga ba si Chiz Escudero ay kampante na ang impeachment ni VP Sara ay gaganapin sa July 30? Dahil umaasa sila talaga ng administrasyon ni Bongbong Marcos na yung 12 kandidatong bulok ni BBM ay mananalo through daya. At yun, sila dati, karamihan sa kanila dyan ay nabayaran di umano nung panahon ng pag-impeach ni PNoy kay dating Chief Justice Renato Corona. Gagawin din ngayon ng mga putang inang senador na yan na kung mananalo kay VP Sara. So sabi pa niya dito, this is dangerous aside from misinformation. Yun nga daw, kinoconsider, iginiit pa niya na tila hinahanda ni Respicio ang kanyang sarili sa anumang magiging resulta ng eleksyon naman. Kung malakas ito si Atty. Respicio sa kanyang lugar, kulilat ang kanyang katunggali at matatalo siya, ibig sabihin nun, nadaya talaga siya dito. <laughs> Kaya ngayon pa lang, minumuestra na niya kung paano ninyo dyan, George Garcia, dadayain ang eleksyon mula sa accounting machine na yan, sa automatic accounting machine at sa pag-transmit. Dahil yun din ang sinabi ni Atty. Glenn Chong eh. Yung dalawang pag-transmit ng mga boto doon sa 2025. So ganito din yung gagawin ninyo. So nanindigan ang COMELEC na hindi maaaring i-hack ang automatic counting machines dahil stand-alone machines ang mga ito at hindi ito konektado sa internet habang bumoboto ang publiko. Weh! Lukuhin mo yan yung ano, mukha mo, Garcia. Wala kang gagawing maganda dyan sa Comelec. Bakit? Inupo ka ni Liza dyan para mandaya sa halalan. Yun lang yun.